For today's video mga idol, mga paps, mga mamsi, mga papsi, eh ituturo ko nga sa inyo kung saan ang pinakamabilis na daan patungo sa loob ng B G C na hindi ka maaabala sa napaka-traffic na kalsada ng Kalayaan. At kung ikaw nga ay isang beginner ay hayaan mo at panuurin mo ang video na to hanggang matapos mo, hanggang malaman mo kung saan patungo itong sinasabi ko. Ngunit kung ikaw naman ay isang veterano na, na isang mototaxi rider, eh pwede mo nang i-escape itong video ito. Nung una nga ay parang ayaw maniwala sa akin ng passenger ko dahil nga ang gusto niyang mangyari kung saan daw yung nakapin ay doon na lang kami dumaan dahil baka daw malit pa siya.
Hindi ka ba nakadaan dito, ma'am? Wala pa?
Dahil hindi niya nga alam yung idea kung saan ang dadaanan namin papasok sa loob ng B G C.
Ha?
At ito nga pala mga paps, mga mamsi, kung ikaw lang naman ay papunta dito along Kalayaan at papasok ka sa loob ng B G C, nako, mas maganda ito na ang sundan mo dahil sigurado ako sa'yo, mas matutuwa sa'yo ang pasahero mo o ang angkas mo kung sino man, si kabit bayan or si whatever.
Ikaw, ikaw dito. Pero kadalasan, doon na talaga dumadaan yung rider. Traffic yan, no? Hanggang doon yun, sa crossing, di ba?
So dito ka na pumasok, panigurado ako sa'yo, mas matutuwa sa'yo dahil hindi ka talaga matatraffic sa napaka-traffic na kalsada ng Kalayaan.
Ito naman, dito lang naman matraffic. Konti-konti lang, konti lang.
This time kaya matraffic dito ay nagkataon lang may lumalabas na Innova dun sa papasukan natin na gate. Kaya naman medyo na traffic tayo dito ng bahagya at ito na may segundong-segundo lamang.
Oh, may nakaparada pa Innova.
Ang unang-unang gate mo na madadaanan ay dyan ka napapasok at kakanan ka dyan.
Dito sa Makati tayo, Makati.
At ang pagkakaalam ko dito mga idol, mga mamsi, mga papsi, ay sakop ito ng S.
Dadaan ka na dyan?
Rembo na pagmamayari na ngayon ng Taguig na dating Makati City.
Ha?
At isa ito sa mga pinag-agawan ng Makati at Taguig.
Oo, oh,
At pagpasok mo nga dito, ayan, kakanan ka na, tapos kanan ka ulit hanggang makarating ka sa dulo, tapos kaliwa.
Kaya ito,
Dun, pag akyat mo, makikita mo na ang liwanag, mas maliwanag pa sa tunay na pagmamahal ng asawa mo.
ang ito, loob na ng B G C.
At pagdating naman sa gabi dito mga mamsi, mga papsi, ang alam ko ay pwede na kahit alas dose ng gabi. Sa madalit salita, twenty-four seven open yung gate doon sa dinaanan natin hanggang sa paglabas dito na makapasok ka sa loob ng B G C.
Di ka pa nakadaan dito? Di pa.
Kaya pwede mo nang itakas yung kabit mo kung nakatira dito, kahit saan ka dumaan, pwedeng pwede na.
Dapat padaanin mo na lang dito para makaano ka.
At dahil nga mag-aalas kwatro na ng hapon ngayong araw, ngayong oras na to, ay ako'y maliligo na muna. Tapusin mo na lang tong video na to para makita mo kung ano yung kalalabasan natin pag ahon mo dyan sa tuktok ng kaligayahan. Dahil ako'y maliligo na at ako'y babiyahe pa. Mabus na mga mamsi, mga papsi, ako'y maliligo na. Ari sa inyong lahat. God bless. At huwag mong kalimutan, i-follow ang page ko para naman mas marami pang malaman mong mga video, mga sikretong daan, mga sikretong daan papunta kay misis mo o kahit sa kabit mo.
Siguro doon na tayo dadaan sa Kalayaan, ako, for sure. Ah, uh, tayo sa Bukana. Diba? Ito, lapit lang dito.
Yan, tapos kanan ka na ulit dito. Oh, di na pinasakay sila ate. O, di ba? Saan ka bababa, ma'am? Yun yun. May idea ka na, ano? <laughs> Oo. Diyan ka na bumaba para mababa lang. O, di ba? Mas mabilis, di ba? eighty-four. eighty-four lang. Saglit lang yung biyahe mo. Ay, kung nasa Kalayaan tayo, baka wala pa tayo dun sa tapat ng ano, layoff ng ano, Sports Gate. Yan, thank you, ma'am, ha. <laughs> Oh, ayan mga idol, no? So, ayun yung sikretong daan dito. Pag pupunta ka ng B G C, galing ng, ah, halimbawa, Pasig, basta galing ka C five, C five southbound. So, pag dito ang drop off mo sa bandang, ano, dito sa nine, ah, hindi ko alam kung ano street na to. Basta dito sa Along Kalayaan, huwag ka nang dadaan ng Kalayaan, dito ka na dumaan, for sure. Matutuwa, matutuwa yung ano mo, yung, yung, ah, pasahero mo. Alright?